Yo guys, magandang magandang umaga sa ating lahat. So, for today's video is i-share ko sa inyo yung product na ginagawa namin. So, ito nga pala ay bag ng Prosper Bag. So, ang aming mga binibentang bag is talaga naka-package din siya. Ayan, so naka-plastic siya. Then pagka dumating sa inyo yung item, sigurado na ano na safe na safe yung bag na binili ninyo para sa amin. So, game guys, magre-review tayo ng Prosper. Ayan. Ayan guys. Hey, grabe guys, oh. Tsura pa lang guys. Sobrang quality na yan guys, oh. Ayan guys, oh. Kita nyo to. So ito yung hip belt. May dual adjuster yan. Ayan, oh. Para kung sakaling mataba yung magsusuot, pwede mong i-adjust dito. Pwede ka na mag-a-adjust ka lang para dito guys, oh. Ayan. Ayan, pag mas mataba na. Ngayon, pagka mas maliit naman yung magsusuot, yun, ibabalik mo lang siya sa dati. I-adjust mo lang siya. Ayan, so ito, matibay ito guys, ha. Oh, ayan. Gawang Prosper yan, syempre. So, ito yung harapan natin guys. Ayan, oh. Kita nyo ba yan guys? Super solid. Oh, isang ko. Eh, makikita nyo ba yan guys? Oh, may sticker pa guys, oh. Sheesh! Diba? So, may Prosper pa siya guys na sticker. Ayan, so may pocket yan dito. Ayan. So, may pocket din siya dito. So, parang dual pocket na rin siya. Ayan. So, ito. Meron yung hindi lang na ano. Tanggalin na natin yan guys. Siyempre, hindi na maiiwasan yan. Siyempre, yung hindi siya totally malinis. Pero ayan na guys, oh, malinis na siya. Ayan. Okay. So, ito. Naka-clip tayo guys, ha. Ayan, oh. Naka-cord clip na tayo. Tapos, naka YKK zipper tayo guys. Ayan. Ano mo? Ano mo kung gaano katibay. Ayan. Narinig niyo ba yung tunog guys? Yan tunog ng original. So, ito, may brand kami guys. Prosper. Prosper Bag. So, hanapin nyo lang yung page guys kapag ka gusto nyo bumisita doon sa aming page. No, maraming maraming salamat. So, ayan yung front pocket niya. Dito sa ibabaw guys, meron tayong mga cord. Ayan, yan yung cord natin. Halimbawa, gusto nyo mag-ipit dyan ng kung ano man na gamit, bimpo or bottled water na maliit, i-adjust nyo lang siya dito guys. Tapos paluwagan nyo siya ng konti. Pero Ang mga ganito kasi, ano na yan eh. Bali, hindi na siya talaga totaling ginagawang sinusukbitan man kasi parang pinaka-design niya na yan guys. Ayan. Ayan. Punta muna tayo sa side pocket niya rin. Ayan. So, ito palikpik. Ayan, yung tinatawag natin na hip belt. Ayan. Tapos sa likod, meron din tayong ayan, extra pocket guys. Ang laki oh. Kasya rito yung cellphone o yung mga kung ano man yung mga gamit na pwedeng ilagay pa dyan guys. Kasyang kasya dyan guys. Kahit yung isang papel na ano na medyo 1/4 lang yata yun. Ayan. Halimbawa, may paglilistahan kayo, mga ganun. So ito, punta tayo sa pinakaloob guys. Ayan oh, ang luwag ng bukasan guys. Tapos meron siyang key holder dito. Ayan, yung sa mga susi, magsabit-sabit ka dyan. So ayan guys, ayan. Tapos itong loob niya, meron siyang pocket dito sa loob. Ayan. So nakasilip siya dyan. Tapos bukod dyan, meron din dito sa bandang harap guys. Ayan, dalawa yan oh. Ayan. Tapos bukod dyan sa dalawang pocket na yan, meron pang pinaka main yan guys. Siyempre, itong malaki na to. Ayan. Ayan guys. So, oh, YKK zipper pa rin siya. Tapos, naka-cord clip pa rin. At guys, tingnan nyo, meron na rin tayong ganito. Para pag bibili nyo yung bag, mas talagang napakaganda niya. Ayan. So, isubukan naman natin isuot. Tingnan natin kung gaano siya ka gandang isuot. Ayan. Siyempre, gawang Prosper yan guys. So, ayun guys, oh. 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 Kita nyo ba yan guys? Oh, napakaganda. Ayan guys, oh. Oh. Diba? So, pag mga magra-rides kayo, pamporma, yan, kayang-kaya yan. Maganda yan. So, swak na swak yan. Swak pamporma yan, ika nga, oh. Tapos, pagka kukuha ka ng gamit mo, syempre, yan lang. Napakasimple lang. Napakabilis lang. Shit. Lagay mo agad yung cellphone mo. Diba? Tapos, kung ano may mga gamit mo dyan, mga wallet, palagay mo dito lahat yan. Kasyang-kasya yan dito lahat. Oh. Yan. Tapos, kung meron kang perfume, wax, syempre, yung mga pabango natin, yan. Lahat yan, kasya dito yan, guys. Oh. Kasya dito yan. Oh. Kasyang-kasya yan, guys. Oh. Diba? Oh. Pag hinihintay nyo, mag-avail na kayo. Yan.
So, ayun guys. Ganda na itong Prosper na to. Ayan, kahit yung design, napakaliit lang niya. Hindi siya ganun kalaki, hindi siya ganun kabulky pag sinuot siya. Ayan, pero makita mo, pagka sinuot siya ng malaki o maliit guys, saktong-sakto lang siya. So, ayan, ayan guys. Wow, ganda. Diba? Diba? Ang mga nagkasyang gamit natin dyan guys. Cellphone natin. Tapos dyan. May wallet tayo. Wallet, Prosper din ang wallet natin guys, oh. Eh, tapos may mga pabango tayo. Diba? So yun guys, maraming maraming salamat sa ating lahat, no? Maraming maraming salamat. Sana mag-avail kayo ng Prosper Bag para makita nyo rin kung gaano ka quality yung ginagawa namin. So yun lang, peace out. Maraming maraming salamat. Lagi tayong mag-iingat.